Kail- Kailangan nyo bahay.
Ba? Lahat na walang bahay. Kaya dapat
Kaya nga. Nadampot kayo?
mga barangay, mga ano lang, makakuha doon.
Ipon lang kami ng kalakal.
Nag-iipon, nag-iipon kayo ng kalakal. Ah, saan kayo bumibili ng pagkain? Siya?
Ay,
Oo. Bili kayo. Eh, tara, pakainin ko kayo. Kaya lang, paano yung isa? Yung isa, paano ko mapapakain?
ay lahat.
Ha?
Na na.
Eh, paano to? Hindi natin maiiwan. Ah, bibili na lang ang pagkain na. Bibili. Sige, hintayin niyo ako ha. Pwede naman sa plastic. <laughs> Sige, wait lang. Ayan na po. Ibigay natin to sa isa, hanapin ko na. Ito pa, may tinapay pa dito, oh. Oh, yan tinapay. Yan tinapay.
Wala ko sinabi.
Oh, buksan mo. Pinabibigay ni sir. Buksan mo. May bigas yan. Yung bang ano, isang lalaki doon, ano. Bigyan niyo na lang ng ano, kanin, hana. Ah, sige.
Po, salamat po.
Ano? Bye-bye.
Sira yung ano, bearing eh.
Buksan mo, dali. Yan, kape mo, ha. Ano? Na, pwede ka humingi doon ng kanin. Kanila. <laughs> Hingi ka na lang ng kanin sa kanila, na.
Pag pili kayo, wala kami dito.
Ha? Ano ang pangalan mo? Ah, si Cesar ka nga pala. Sana bigyan niyo na lang ng kanin si ano, si Bakla. Bakla pala. Kami sa bakla pala.